Yan na siya guys. I make video. Yan guys, lagay dyan. Lagay dyan. Tapos, pagkatapos, lagay ito guys. Ito guys, itong lagay. Pagkatapos. Yan. Yan ang nilagay guys sa sauce. Ayan. Yan guys. Yan guys. Ito yun guys. Oh. Yan guys. Stop talking, Mars, because I have video. Not now. Yan guys. Yan siya guys. Ayan. Tapos ang sunod. Nandito ako sa premiere ni ano. Sino to si Ifi. Premiere pala to ni Ifi. Nag-cook kasi ako. Premiere ni Ifi. Canlas. Mm, nandito ako sa premiere pala ni ano, Ifi. Premiere to ni Ifi. Uy, look. Busy kasi ako guys. Ayan. Nasira na yung luto ko. Ay, naku, karding. Yan guys. Dito pala yun. Ay, nako. Mahirap to mag ano. Kailangan siya lagyan yung sabaw. Ano siya. Mahirap mag-video kung walang ano, taga-video. Ah, ayan. Okay. Ayan. Uh.
Yan guys. Nandiyan na. Mahirap mag-video guys kung walang, ah, mahilas, mahirap mag-vlog pag walang video. At taga-video. Ay, guys, ito yung isusunod ko guys. Ito. Ito yun guys. Oh. Ito yun guys. Tapos, mahirap yung asa lang yung kamay guys. Ah, ano lang guys. Walang taga-video kasi mahirap oh. Mag-cut pa ako. Oh, diba? Lagay ko dito. Ayan guys. Lagay ko yan dito. Ayan guys. Meron. Mahirap kung walang taga-video guys. Tingnan mo guys. Oh. Ilagay ko yan dito guys. Oh, diba? Pagkatapos yan guys, malagay na lahat. Imikos-mikos muna yan. Charot. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ayan, yun siya guys. Yun na ang niluto ko. O, diba? Yun ang ano to guys? Egyptian. Egyptian food to guys. Egyptian. Yun na siya guys. Yun na. Hamukan titing. Uy, marag ka nang. Lagyan ko ng salt. Ayan. Lagyan ng salt. Ayan. Uy. Baka mag ano. Ayan guys. Lagyan ko yan ng salt. Lagyan naman ng black pepper. Ayan. O, diba? Tapos, pakuluin. Pakuluin ng pakuluin. O, diba? Pagkatapos, takpan. O, diba? O, sige guys, hanggang dito lang guys. Shout out muna guys sa, ano guys, sa Team One Love. Kapatid pa Biboy, sis Kitchilente, sis Mayang, Sis Jean, Sis Elkie, sino si Sis, si Sarah Ibrahim, kapatid uh, Alto, kapatid Ritski, kapatid Ifi Canlas, sino pa yun? Si kapatid Bernard, sino pa dyan? Sa lahat, uh, sa lahat-lahat ng Team One Love, shout out guys. Sis, uh, si classmate Chiiti. At Tol Pudang, Team Kuroda, Sis Mern, Inday Dayag, Sis Inday Dayag, Sis B-Mix, Sis, uh, Sis, sorry, Sis uh, Mercy, sino pa dyan? Kapatid Master Ram, Yahoo. Sino pa yung mga members dyan? Sis Rowena, all the members of Team One Love, chat out. Oh, hanggang dito lang guys. Babu. Trabaho ulit. Kita kits on my next video. Ito ang gawin ko ngayon guys. Magluto ako. Ayan guys. Luto, luto. Ito ang gawin ko ngayon guys. Ayan. Luto guys. Nandyan ako sa premiere guys. Oh. Di lang ting ha. Nandyan ako sa premiere guys. Oh. Oh, nagsala, nag, nag, ano na ata, nag-start na kay sino to premiere to? Kay ano? Kay ewan ko kanina tong premiere. Tingnan na to. Catherine, Catherine Plana. Catherine Plana. Catherine Plana. Ayan. Napos ano guys, naapog ko diri guys. Oh, na ako'y trabaho guys. Madami na akong trabaho. <laughs> Busy sa ano kasi. Mm. Nandito ako guys. Luto. Hindi lang maglinis yung trabaho ko dito guys. Nagluto din. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Dali lang ting. Ala. Ayan guys. Unsa man? Dali lang.
Nako sa Team Kuroda, oy. Team Kuroda ko, Team Kuroda. Nako sa Team Kuroda. Wala ka, wala. Nako sa... Sulod ka sa asa. Wait lang. Karon nga ano? Kay Master Worm? Dito ka sa ano kay Master Worm, kay kapatid. Oo. Nagluto pa. Ay, natagak ang akong ano. Sorry, tagak na akong AirPod, oh. Tagak. Nako sa ano, sa premiere. Nandun si Jowa ko. Ala, nag-join si Jowa. Saan to si Jowa? Nag-join siya. Nandyan, oh. Si Jowa Mac. Nakita ko yun. Saan yun si Mac? Nag-join siya sa invite ko kasi siya para maka, ano siya. Saan na yun si Mac? Ah, nandito pala. Nandyan siya. Nag-join siya. Yan. <laughs> Charot lang. Pinapajoin ko kasi. Ayan. Guys, ito yung niluto ko guys. Na-stop ko kanina guys kasi nagdating si amok ng laki. Yun na guys. Oh. So hanggang dito na lang guys. Bye bye guys. Dito ako sa premiere ni ano. Oh. Sino tong premiere to? Wa man nag-comment ang tag-iya. Ay, Rizal. Kay Rizal ata. Rizal. Di, na wala inom ko to. Kay Lungga. Lungga gali na. Ari sila di oh. Yan. Andyan ako. Bye-bye muna guys.